Personal grudge dahil sa hindi pagkakaintindihan ang isa sa mga motibo na sinusundan ng imbestigasyon ng PNP sa pagpatay kay Police Executive Master Sergeant Geoffrey Angob, 46 anyos, sa Isulan, Sultan Kudarat. Ayon kay Isulan Chief of Police Lieutenant Colonel Julius Malcontento, si Angob na nakatalaga sa Bagumbayan PNP ay binaril habang naglalakad pauwi sa Kalawag 2, Isulan, dakong alas 2:15 ng madaling araw kahapon. Ang biktimang pulis ay dead on arrival sa ospital sa ng tinamong mga sugat sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ayon pa kay Malcontento, na recover ng mga pulis sa crime scene ang mga basyo ng 45 pistol na posibleng ginamit sa krimen. Tinukoy naman ni Malcontento ang mga suspect na 54 anyos na negosyante at junior nitong 25 anyos na anak na nagtatrabaho rin sa kanilang kumpanya, pawang mga nakatira rin sa Kalawag 2. Sila, ayon pa kay Malcontento, ay naresto sa hot pursuit operation ng PNP sa Barangay Sulit, Polomolok South, Cotabato ilang oras matapos ang krimen. Ayon pa kay Malcontento, inihanda na nila ang pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa mag-amang salarin.
Yes, sir. Possibly, sir, murder, sir. But we're still, kwan, sir, sa possible elements of the crime, sir. May mga circumstances pa po kasi, sir, na we consider, sir.
Si Isulan Chief of Police Lieutenant Colonel Julius Malcontento. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.